Yon, hi guys! Welcome back to Noona Sports and nandito kami sa Luneta Park at may nahanap kaming bagong manlalaro. Anong pangalan ni ate?
Gracious Custodio po.
So, meron kaming tatlong tanong ate and pag nasagot mo meron kang one hundred pesos. G ka ba?
Yes po.
G si ate. Unang tanong, anong sikat na nineties band ang kumanta ng Drowning, I Want It That Way at Shape of My Heart?
Ala, di ko kilala yun pero I think River Maya. Ala, hindi ako nineties!
Ay, hindi ka ba nineties? So, okay, so mali si ate sa unang question. Second question, ano sa Tagalog ang shape na circle?
Bilog.
Oh. Okay, third question. Anong currency ang ginagamit sa Portugal? Ha?
Euro.
Euro. Okay, nakadalawang tamang sagot si ate. Huwag mo ko iwan dito, ate.
Ano?
Nakadalawang tamang sagot si ate. So, meron siyang fifty pesos. Yan. <laughs> Any shoutouts, ate?
Wala po, shoutout lang po kay Danny.
Hey! So, bye guys!